Magandang araw, narito na ang headlines dito sa Philippine News Agency. Tiniyak ng Department of Trade and Industry na nakahanda ang gobyerno para harapin ang mga hamong dulot ng paggalaw ng presyo ng mga bilihin o inflation. Kasunod dito ng pagtaas ng inflation sa three point four percent nitong Pebrero mula two point eight noong Enero. Ayon kay D T I Secretary Alfredo Pascual, bagamat dapat pagtuunan ng pansin ang pagtaas ng inflation, kailangan itong tingnan sa mas malawak na konteksto at ihambing sa sitwasyon ng lokal at pandaigdigang ekonomiya. Ani Pascual, may sapat na polisiya ang gobyerno para patuloy na mapalago ang ekonomiya habang napapanatiling matatag ang mga presyo ng bilihin. Sa ulat ng Philippine Statistics Authority, tumaas ang inflation noong Pebrero dahil sa mabilis na pagtaas ng presyo ng pagkain, partikular ang bigas. Sa kabila nito, nananatili ang inflation rate sa target ng gobyerno na dalawa hanggang apat na porsyento. Nakuha ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang commitment mula sa isa sa pinakamalaking kumpanya sa Australia para mamuhunan sa mga sektor ng renewable energy, pagmimina at digitalization sa Pilipinas. Ikinatuwa ng Pangulo ang interes ng Macquarie Group Limited na mamuhunan sa Pilipinas na ayon sa kanya ay makatutulong ng malaki sa pag-unlad ng bansa. Nakipagpulong si Pangulong Marcos kay Macquarie Managing Director at C E O Shemara Wikramanayake sa sidelines ng ASEAN-Australia Special Summit sa Melbourne. Ayon sa C E O, interesado silang mamuhunan sa Pilipinas dahil sa oportunidad na idudulot ng mas bata at lumalaking populasyon nito. Hangad rin aniya ng kanyang kumpanya na mamuhunan sa Southeast Asia tulad ng Pilipinas bukod sa U S at Europe. Para naman kay Pangulong Marcos, makatutulong ang Macquarie Group sa pagpapaunlad ng digitalization na kailangan para padaliin ang pagbubukas ng mga negosyo sa bansa. Mahigit labinlimang taon nang nag-ooperate ang Macquarie Group Limited sa Pilipinas. Noong twenty twelve, napanalunan ng grupo ang bidding para sa isang infrastructure fund na nagkakahalaga ng twenty-five billion pesos katuwang ang Philippine Investment Alliance for Infrastructure at ng G S I S. Nanawagan si Senador Risa Hontiveros sa liderato ng Senado na aprubahan ang kanyang mosyon na ipaaresto ang pinuno ng Kingdom of Jesus Christ na si Apollo Quiboloy. Ito'y matapos tumanggi ang pastor na humarap sa pagdinig ng Senado ngayong araw kaugnay ng investigasyon nito sa mga umano'y kaso ng pang-aabuso sa K O J C.
Ayon kay Hontiveros, na chairperson din ng Senate Committee on Women, Children, Family Relations and Gender Equality, may kapangyarihan ng Senado na ipaaresto at paharapin sa pagdinig si Quiboloy. Sa sulat na ipinadala sa Senado ng kampo ng pastor, nakasaad na malalabag umano ang kanyang karapatan na igiit ang pagiging inosente sa harap ng isang komite na guilty na ang tingin sa kanya. Dagdag pa ni Hontiveros, mawawala ng kapangyarihan ng Senado na mag-imbestiga kung lahat na lamang ng testigo ay magsasabi na takot silang malabag ang kanilang karapatan. Kinontra naman ni Senador Robinhood Padilla ang pagpapaaresto kay Quiboloy, bagamat hindi niya sinabi ang kanyang dahilan. Susunod na harap sa Senado ang Anti-Money Laundering Council at ang Department of Migrant Workers para magbigay ng pahayag kaugnay ng alegasyong cash smuggling at panluloko laban kay Quiboloy. Nakatakdang imbestigahan ng Kamara ang diumano'y maling pagbebenta ng bigas ng National Food Authority sa ilang mga traders. Ito ay kasunod ng paghain ni Quezon Representative Mark Enverga at Abono Party List Representative Robert Raymond Estrella ng House Resolution one six one one laban sa N F A. Ayon sa resolusyon, nakapagbenta ang N F A ng nasa pitungput limang libong sako ng bigas sa mga traders ng palugi dahil sa napakamurang halaga. Una nang iniulat ng Department of Agriculture na naibenta ang mga bigas sa halagang twenty-five pesos kada kilo. Binili ito ng N F A na palay sa halagang twenty-three pesos kada kilo. Ayon naman sa N F A, luma na at hindi na mapapakinabangan ang naturang mga stocks ng bigas, pero napag-alamang ibinebenta pa rin ito ng mga traders sa publiko sa mas mataas na presyo. Binanggit din nina Enverga at Estrella sa kanilang resolusyon na hindi dumaan sa wastong bidding at abiso ang naturang pagbebenta ng bigas. Lumabag din naman ito sa mga patakaran at wala rin otorisasyon mula sa N F A Council. Sa ngayon, isandaan tatlumput siyam na mga opisyal at empleyado ng N F A ang sinuspende ng Ombudsman kaugnay ng maanumalyang bentahan ng bigas. Pansamantala namang pamumunuan ni Agriculture Secretary Francisco Tiu Laurel ang ahensya. Nakatakdang maglunsad ng Balikatan twenty twenty-four ang Pilipinas at Amerika sa darating na Abril at Mayo ng taong kasalukuyan. Ayon sa tagapamahala nito na si Colonel Michael Logico, gaganapin ang Balikatan exercises sa Batanes at Palawan mula sa nakagawiang exercises na karaniwang ginagawa sa Fort Magsaysay at Colonel Ernesto Ravina Air Base. Ani Logico, isasagawa ang mga maritime exercises sa Palawan at Integrated Air Missile Defense Exercises sa Central Luzon.
Kasama rin niya sa balikatan ng mga bansang Pransya at Australia. Makikiisa pa rin sa nasabing balikatan exercise ang Philippine Coast Guard at ang Philippine National Police. At yan ang pinakabago at pinakamahalagang balita sa mga oras na ito, hatid sa inyo ng P N A Headlines. Para sa iba pang mga balita at impormasyon, bisitahin ang aming webpage p n a dot gov dot p h o ang aming Facebook at X account na dating Twitter na Philippine News Agency. Ipinapalabas din ang P N A Headlines sa Facebook page ng serbisyo. Mapapanood din ang P N A Headlines sa pamamagitan ng link sa website ng News and Information Bureau sa ilalim ng P N A News, sa YouTube account ng Philippine News Agency at sa Facebook page ng Presidential Communications Office o P C O. Ako po si Marita Moaje, ito ang P N A Headlines, naghahatid ng mga balitang nagbubuklod sa bagong Pilipinas.